Umapila ngayon ng tulong ang kaanak ng napatay sa sunog sa Caloocan kahapon sa Marcela Street sa Barangay 27, Caloocan City. Halos tumangis sa bigat ng kanyang damdamin si Maricel Dumanlang, ang anak-anakan ng namatay na si Lola Purita Mendez, 83 years old, na di na makilala dahil napuruhan ang mukha nito. Namatay din ang apo sa sunog na si Leili Election, 23 years old, isang third year college na parehong natrap at nasuffocate hanggang tuluyang lamunin ng apoy. Samantala, nakalabas na rin sa pagamutan si Epimaco Binin, 65 years old, at asawa nitong si Lilian Binin kasama ang anak na si Elias Binin, 27 years old, na nagkaroon lamang ng sugat at lapnos sa katawan. Sumiklab ang sunog kahapon ng hapon sa bahay ng mga biktima na umabot ng second alarm kung saan isang fire volunteer din ang nahirapang huminga habang tumutulong na at tuparin ang kanyang tungkulin sa trabaho. Kumilos na ngayon ang mga tauhan ng DSWD para tulungan ang pangangailangan ng pamilya na napinsala maging ang 38 alagang aso at pusa. Para sa MBC TV Network News, ako si Edwin Duque. Sama-sama tayo, Pilipino.